Magandang araw sa inyo mga bay, welcome back ulit sa ating channel at sa video ito pag-usapan natin yung naging pahayag ng E S P N analyst and uh, commentator na si Brian Windhorst, okay, regarding dito kay Kai Sotto at sa uh, nabitawan niyang uh, pahayag regarding dito sa P B A na maraming ang uh, mga fans ang uh, nag-agree or uh, hindi natuwa dito sa sinabi ni Brian Windhorst kasi na-interview ni Commissioner Noli Eala itong si Brian Windhorst mga bayan, no? And tinanong siya kung bakit uh, walang uh, natural, uh, natural born uh, Filipino pa ang nakakapasok sa N B A. Ayon nga dito kay Brian Windhorst, eh, hindi niya rin daw alam kung bakit uh, wala pang uh, pure-blooded Filipino na nakakapasok sa N B A. Mara, uh, ayon sa kanya siguro uh, dahil sa genes ng mga Asians, maliban na lang kung uh, uh, may halo silang uh, ibang lahi, uh, which is uh, para maging athletic sila and malaki yung posibilidad na mapasok sila katulad ng isang Jordan Clarkson. Okay? And uh, ayon pa dito is uh, dinagdag pa or na pinasaring itong si Brian Windhorst na hindi uh, wala siyang uh, alam na dahilan uh, kung bakit uh, hindi nakakapasok yung mga pure-blooded Asian na uh, may limit mapasok yung pure-blooded Asian na mga players sa N B A dahil nga raw hindi niya alam yung kalakaran sa mga local leagues, especially dito sa P B A. So, uh, parang patama rin yung naging pahayag nitong si Brian Windhorst sa uh, P B A and doon sa mga uh, humahawak mismo sa liga na uh, yung mga politics sa P B A eh, dapat nang uh, tanggalin para umusad yung uh, liga. Pero on the good note naman, naniniwala pa rin si Brian Windhorst mga bay, no, na malaki pa rin ang posibilidad ni Kai Sotto na makapasok sa N B A. Ayon sa kanya, kung meron man daw pure-blooded Filipino na makakapasok sa N B A, posibleng ito nga ang si Kai Sotto yung may pinakamalaking tsansa dahil nasa kanya yung height and kailangan niya lang daw magpalakas pa ng uh, konti ng kanyang katawan at improve yung kanyang skills. So, yun lang mga ba yung update natin regarding dito sa naging pahayag ni Brian Windhorst. Maraming salamat sa panonood.